Good morning guys! Samahan niyo ako magbili ng ating gagawing salad sa Mark and Spencer Groceries. Thank you so much! Ayan, so dito tayo guys, pumunta ta sa ano, sa Mark and Spencer. Bili lang po tayo ng ating gagawing salad, ang pipino, ang kamatis, at gulay, lettuce, plus bread. Ayan, so dito tayo mamili. Samahan niyo ako guys, pasok tayo sa Mark and Spencer. At least dito medyo makabili ka lang ng isang piraso or konti lang, yung tama lang sa isang templahan. Okay, so, tara. Ang gaganda ng prutas. Ito, unahin muna natin guys ang prutas. Oh, mansanas, lemon, orange. Kuha din tayo ng ating wine. Mamahalin lang. <laughs> Ay, mumurahin lang. Kiwi ang mahal. Oo. Maliit na watermelon. Ang watermelon from Taiwan. Yung pineapple naman, green pa, pwede pa. Yan. Parang ito yung gusto ko. Kasi green pa. Makita natin kasi kakainin agad. Pati yung avocado, green pa, oh. Oh, three dollars, ay three pieces for forty-nine dollars.
Three pieces for forty-nine dollars? Oh my God.
Ayan, dito naman tayo sa mainom. Ayan, oh. So guys, mamili lang kayo kung ano gusto niyo. Oh, diba? Breakfast meat, sausages, mm-hmm. Prutas. Ayan, malapit na maubos guys ang prutas nila. Gala apples, Fuji apples. Oh, dito naman sa banda doon, eh, frozen. Dito naman, marami kang pagpipilian guys. Mga pipili ng cereal. Yan. Huwag na tayong pumunta doon sa shopping. I mean, sa pang bilihan ng damit. Ano, dito lang sa market, supermarket. Kasi ang kailangan lang natin is yung gagawin natin salad.
So, okay guys, mamili lang kayo kung anong gusto nyo. Sabihin nyo sa akin at babayaran ko. <laughs> Joke lang. Yan, namimili na yan. Pababayaran niya siguro sa akin. <laughs> Ito, nakabili na. Tapos na. Sarap yung ano, moscato. Sarap yan. Ito naman, hindi ko umuwi.
So socially aware.
Nasagip lang ng camera yan. Thank you. <laughs> So, kung ano naman ang gusto ninyo, meron. Kahit chocolate, kahit wine, kahit, kahit prutas, kahit gulay, kahit frozen foods, breakfast meat, iba-ibang flavor ng juices. Yan. Meron naman guys. So, libre po tayong mamili. Meron pa tayong biscuit. Aha. At iba-iba pa. Marami pang iba dyan. Pasukin lang. At piliin kung ano ang gusto. Ayan, nagtuturoan na sila. Banda rito naman, wow, ang dami. Anong gusto mo? Ayan na. Miss, kuha ka kasi ng basket. Ayan. Kalimutan ko kumuha ng lemon. Ayan, binalikan ko guys ng lemon. Ayan. Meron silang promo, buy two or more, save twenty percent. twenty percent lang ang masave niyo kung bili ka ng dalawang items or more. Ano ba yan? Kaya ako, pili lang ako ng konti-konti. Dalawang mansanas, dalawang lemon, dalawang dala-dalawa lang. Tama na. Oh, yung green bananas. Ayun. Okay guys, pwede na tayo siguro pumunta sa counter. At ilapit na yung binili natin. Sige. Kuha ako ng isang pinya. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Bye!